Ayan, mga kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung aming sales kahapon, no? Holy Week, Sabado, dear friends. At ang laki po nito. <laughs> Masaya si Ate GB, dear friends. Ayan, yung mga coins dyan na lang. Ayan, tingnan nyo. O, diba? Sana all. Yan, marami, no? Malaki yung ating sales, kaibigan, kasi naman napakalakas po ng ating bintahan kahapon, dear friends. Sa kadahilanan na yung iba nating mga kakompetensya ay sarado po sila dahil nga Sabado at long weekend talaga, dear friends. Kaya I grab the opportunity. Ayan, thank you so much sa blessings, God. Ayan, mga kaibigan, matapos ang Good Friday, tayo lang ang bukas na tindahan. <laughs> Ayan, so meron tayong client sa labas. Bumibili po siya ng fabric conditioners. Ang dami po ng kanyang binili, no? Tag 8 pesos po lahat ito, mga kaibigan. 25 pieces of fabric conditioners. Nara, ay, gilabay. <laughs> Ayan, sumasaya tayo, kaibigan, no? Kasi naman, I always grab the opportunity, dear friends, na ako lang ang nagtitinda dito. Ayan, so, suki natin siya, kaibigan, no? Laba na sad. <laughs> Ayan na, nandun calculator. Tara. Ayan, kailangan natin gumamit ng calculator, mga kaibigan. At open din ating Pisonet Cafe. Sincho, ane? Si Brando always present. So, atin na munang, ayan, gawing coins ito, dear friends. Ayan, 10 pesos coins. Open ang ating Pisonet Cafe. 9 a.m. na mo pa, kaibigan, no? Ayan, so hindi talaga ako maaga-maga nagbukas ng tindahan. Kasi naman, wala lang. Gusto ko lang mag-relax paminsan-minsan, dear friends. So, maraming binili yung ating suki.
Times 8.
Ayan, so, 200 pesos na fabric conditioner.
200.
Ini.
16.
16 ito. Yan, 216. 9. 225. Ito, 22, 247. 15 pesos.
O, 10 nga kindi.
262, 10. 272. 272 pesos po lahat ang kanyang mababayaran. Para bayad. Ang sukli natin ay 728. Yan, lagay na muna natin sa plus another customer. Hello, saan mo dong?
Man, tulo ka Mighty.
Tulo ka Mighty White. Yan, sigarilyo yung bibilhin ni Ryan.
Elog.
Yan, so tatlong sigarilyo na tag 8 pesos, Mighty po.
Dara, wala pa na sa lahat.
24 dong. 50 pesos yung kanyang pera. So, suklian na muna natin. Ayan, sukli ng sigarilyo. Another customer na naman. Unsan? Salamat. Nagkuha pa sukli. Unsay mo, day?
Palit niya ko og kanang duha ka wings.
Wings powder. Ayan, laba time, dear friends. Maraming bumibili na sabon. Bibigyan na muna natin, ha. <clears throat> Ayan, mga kaibigan, nasuklian na natin yung ating customer. 728. Kini, day, tag 8 po yung ating wings. Tsaka Downy. Salamat.
Pila?
So, 24 lahat. Shout out. 24. So, malakas ang ating bintahan, kaibigan. Kasi nga, <laughs> halos lahat sarado. Ewan ko kung mayroon bang open. Basta dito sa place namin sarado talaga kasi nga holiday.
Ayan, at saka, siyempre, Holy Week. Salamat, Day. So, alas 9 pa lang po ng umaga, dear friends. Tingnan yung oras. At malaki-laki na po yung ating benta. Ayan, kinauntan ni Francis, no? Alas 9.
Laki man, liit pa dyan.
Alas 9 po ng umaga, kaibigan, lagpas na po 1,000 yung ating benta. Itong coins, kinount ko ito kanina, dear friends, malapit na 500 yung coins natin at meron din tayong 1,000 plus na bills. So, nearly 2,000 na po ang halin natin, mahigit 1,500 pesos, no? Sa alas 9 pa lang ng umaga. Hello, Princess! <laughs> Ang dami pera ni Princess. So, thankful talaga ko, kaibigan, ano, na we are receiving blessings from God. Always tayo magpasalamat kay God, dear friends, sa mga blessings na ating natanggap. Huwag kalimutan magpasalamat kay God. Thank you so much, God. Ayan, so hindi pa pala tapos kumain si Ate Jimmy. <laughs> Ay, no na ko itong mag-video, dear friends. Kasi naman para may pakita ko sa inyo, para ma-inspire kayo, ha? At marami kayong matutunan galing kay Ate GB kasi naman nagtitinda po tayo for nearly 22 years now. Ayun mga kaibigan, another customer. Bumibili po siya ng beer. Shout out kay Jay. Ano mo, Jay?
Upat ka
Red Horse, duha ka beer. Apat na Red Horse po mga kaibigan at saka beer. Ayan, kukuha tayo. Malakas talaga ang bintahan natin ngayon, kaibigan, kasi nga sarado yung ating mga kapwa store owners. Kasi nga holiday. Ayan, so ito yung parati kong sinasabi, kaibigan, no? Always grab the opportunity na masarado yung ating mga kakompetensya. So malakas talaga yung ating bintahan. Thank you so much, God. Ayan mga kaibigan, 758 po ang mababayaran ng ating suki. Isang case po ng beer at saka sigarilyo na 8. 7, 5, 8. So susuklian naman na natin. So ito ang sukli ng ating suki, kaibigan, no? Kasi 758 po. 1,000 ang pera niya. 242. Salamat. Saan mo dong?
Cash out.
Cash out pila?
Balik ra ko.
One.
1,100.
Iya pila ni 1,100.
Oh, ikabalik.
Sige dong. Cash out po siya mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, another customer po, si Manong Juan. Bumibili po siya ng bigas. Dalawang klase po. Bigas, mais. Ayan, ito po yung bigas mais.
Mayroong na mais ang kailangan.
Tingnan nyo. Hindi ko po alam, kaibigan, kung meron sa inyo again ng bigas mais. Ayan, sa Tagalog region, sa amin po sa Bisaya, malakas ang bintahan ng mais, kaibigan, no? Kumakain po kami ng bigas mais. So, ang binibili po ni Manong Juan, yung suki natin ay 2 kilo ng bigas mais. Ayan, kasi sa pamilya, siya lang siguro yung kumakain ng mais, kaibigan, kaya 2 kilo lang. And then, bibili rin po siya ng bigas na humay. Aside from mais.
Gahumba.
<laughs>
Birthday na eh. Birthday niya ko.
Ah, na ng mga taga Pinamungahan ron. Wala lang. <laughs> Happy birthday. Birthday pala ni Manong Juan, dear friends.
Kaning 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 internet.
Happy birthday talaga. May bawa na lang ang silingan.
Kay baw.
Imbes di ta maghikay na lang okay. <laughs> Naghanap kay baw. <laughs> Ayan, birthday niya, kaibigan, no? Dahil sa Facebook, nalaman tuloy ng mga raming kapitbahay. <laughs> Ayan, so 2 kilo ng bigas mais, kaibigan, at saka 4 na kilo ng bigas na humay. Yung tag 60 pesos, dear friends. Kasi maraming bisita, no, si Manong Juan kasi birthday niya. Ayan, kaibigan, masaya si Ate JB, no? Again, 9 a.m. pa lang po, kaibigan, pero ang <laughs> laki na ng benta ni Ate JB. Thank you so much, God. Ito ay sa kadahilanan, kaibigan, na sarado po ang karamihan sa ating mga kakumpetensya, no? Mga kapwa sa store owners. Kasi nga holiday, dear friends. At si Ate GB po ay nagpapautang at ito yung listahan. Marami na rin umutang kanina, dear friends. Okay lang. Dahil today is Saturday. So, ano po, kaibigan, maraming magbabayad. Bayaran, no? Payment day yung Saturday, kaibigan, kaya nagpapautang talaga sa Ate GB. And for their friends, 4 na kilo ng bigas na humay. Yan, so ito yung bigas humay, kaibigan. No? Ah, limang klase yung bigas natin, dear friends. Yung mais talaga yung malapit na maubos. Yan, so ayan, 6 na kilo lahat. Thank you so much. Kaibigan, another customer, bibili siya ng gamot kasi sarado yung, may pharmacy naman malapit sa amin, kaibigan, pero sarado nga, no? Dahil holiday. Hello, Day.
Sorry,
Ayan. <laughs> Bumili siya ng ulam sa labas, kaibigan. Saridon.
Dalawa.
Yung saridon po natin ay may merong presyo, kaibigan, no? Yan yung mga lalagyan natin ng gamot, merong mga presyo para hindi tayo malugi, hindi natin makalimutan.
20 niya po.
So tag 9 pesos po. Hello.
Sir John.
Ah, may sakit siguro siya.
Libat ang ulo.
Ah, masakit yung ulo niya, kaibigan. <laughs> Kaya nagsaridon siya, no? Salamat. Kaibigan, again, meron pong pharmacy malapit sa amin, kaso sarado, no? Kasi nga, holiday. So, again, always grab the opportunity. Salamat, Day! Always grab the opportunity, kaibigan, na sarado yung iyong kakompetensya, no? Ayan, mga kaibigan, bumalik na naman yung ating suki. Pangatlong beses na ito ngayon, no? Alas 9 pala po ng umaga, pangatlong beses na to. <laughs> Hello, Vincent. Ya, pwede ka sa akong vlog dong, ha? Yan si Vincent po, kaibigan, suki natin, no? Mabait siya, kaibigan. Parang siyang, isa talaga siya sa mga suki natin. So, pangatlong beses na po ito. Gani kanina pumunta si Dave, si Vanessa, ngayon si Vincent. So, third bottle. Third bottle of beer. 9 a.m. pa lang. <laughs> Sa'yo mo, ha?
Winston.
Winston pila?
Isa.
Yan, pati Winston, their friends, bibili siya.
Ayan, kaibigan, another customer sa Rodel, bibili siya ng soft drinks na maliit. Ayan, mainit kasi yung panahon, kaibigan, no? Kaya marami sa ating mga kababayan ang gustuhin bumili ng soft drinks, eh, inom ng malamig na soft drinks. Ayan, so kaunti lang po ang mga tao sa labas kasi holiday again po. Holiday po, yung iba naligo sa dagat. <laughs> Yung iba talagang tindahan sarado talaga, marami kasi, kaibigan, sarado kasi nga Holy Week, no? Mag-open sila sa Sunday pa, dear friends. Eh ako, I grab the opportunity, kaibigan. Katoliko naman po ako, Catholic Christian, at naniniwala din ako sa ganyan. Kaya nga, nagsarado po ako kahapon, no, na Good Friday. Pero ngayon open tayo, kaibigan, kasi na kahit close, kaibigan, no, kahit close pa ito, close ito, close ang tindahan, meron talagang kakatok, ayo ayo means tao po, bibili. Yan, so ako pinagbigyan ko naman kasi nga mahirap, no, walang mabilhan yung ating mga kapitbahay kasi sarado yung most of the tindahan dito. And then again, I grab the opportunity po na I mean, nowadays mabinta mabinta, no, kasi nga holiday. So I know God will understand, no? Maintindihan tayo ng Diyos, kaibigan, no? Tumutulong tayo sa ating kapwa at sila rin tumutulong sa atin. It's good po. Ayan, mga kaibigan, kahit gabi na, may bumibili pa rin po ng mga alak sa tindahan ni Ate GB. Again, dear friends, dahil po yung aking mga <laughs> kompetensya, kakompetensya ay sarado po. So isang case po, yung ako na kon ha? Isang case po yung bibili ng ating suki. Kanina pa sila umaga nag-inuman, mga kaibigan. Kana sakto na. Usa ra ka beer.
Magan usa ra ka beer usa pa
Oh, ayan, sa isang case, kaibigan, 115 pesos po yung isang bote. So 690 tanan. Usa ra ka beer, lima ka Red Horse.
690?
Oh, tag 115 man. 690 po lahat, dear friends. Ang gabi ng dear friends, no? Pero may nag-inuman pa rin. Walang tao sa labas kasi nga Sabado ngayon at ano po siya? Holiday, Holy Week po kasi. Ayan yung suki natin, kaibigan. Lima na ka Red Horse o ang beer. Ayan, so ang oras po ay 7 p.m. Ah, kanina pa po silang umaga nag-inuman, mga wala pang 7 a.m. sa umaga nag-inuman na sila. Ayan, so masaya tayo. Maraming salamat, God, sa blessings. Ayan, thank you so much. Ayan, another customer. Hello, shout out. <laughs> Yung pamangkin ko at saka yung aming kapitbahay. Ano, anong sa inyo? Ah, tatlo sila. Lollipop! Ayan, bigyan naman na natin.